Ang Barangay Lagundi sa Kiamba, Sarangani Province, usa matud pa sa gamayng barangay sa ilahang munisipalidad. Gamay man kini, apan anaa usab sa 2,000 ang residente. Usa dinhi si Nanay Rebecca Vergara nga kinahanglan pa mobiyahe og 30 minutos aron makapatambal sa ilahang Municipal Health Center kung dunay sakit.
Nagpasalamat gani, ma'am, nga naay center diri kay ug unsay mga bikil sa among lawas, diri na lang. Hindi na mi molakaw og layo.
Different sa una, ma'am, nga dili mi matagaan dayon og mga tambal hasta karon. Karon, ma'am, kay naay magsakit og kuan na dayon tambal og mga sakyanan nga paingon sa amo ang municipal.
Dugang pa ni Kapitan Harold Jamalon nga problema sa ilahang barangay ang kakulangon sa panginahanglanong medikal.
Di siya ka kuan kayo ba kasugakod sa mga pasyente, so gina-forward jud namo sa Kiamba sa RHU. Ay sa pagkakaron, ma'am, gani dako kay kog kalipay kay diri pa jud nabutang sa amo. Dili lang ang Barangay Lagundi ang makabenefits kundi buong barangay.
Tungod niini, ang ilahang barangay ang gibutangan sa Super Health Center. Usa kini ka primary health care nga labing kinahanglan alang sa early disease detection. Pulo usab ka barangay ang pwedeng matambalan kung ma-accommodate.
Dito na po yung primary care ng Universal Healthcare. Dito na po yung konsulta. Magpakonsulta tayo through PhilHealth. Dito na po gagawin. At early disease detection, yung mga minor cases, dito na po para hindi na kailangan dalahin pa sa mga ospital. At ang kinaganda po nito, it will help decongest the hospitals po. Lalong-lalo sa mga liblib na lugar, malalayong lugar, matataas na lugar, hindi na nila kailangan magbiyahe.
Ang Sarangani Province aduna nay 7 ka Super Health Center. Lakip na dinhi ang munisipalidad sa Kiamba. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.